Mga petisyon para kontrahin ang nilagdaan na Barangay at Sangguniang Kabataan Elections postponement ni Pangulong Bongbong Marcos, inihain po yan sa Korte Suprema. Kaugnayan, kuha pa tayo ng buong detalye mula kay Bombo Grant Hilario.
Inihain ngayong araw ang mga petisyon sa Korte Suprema upang kontrahin ang bagong nilagdaang batas ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Partikular sa naturang batas na Republic Act Number 12232 ay ang siyang nagpaliban sa nakatakda sanang isagawang Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2025. Buhat nito'y naghain ng magkahiwalay na petisyon sina election lawyer Attorney Romulo Macalintal at John Barry Tayam na isa namang guro. Naniniwala ang abogadong si Macalintal na dapat pa ring matuloy ang naturang eleksyon sapagkat aniya'y wala namang sapat na dahilan para ito'y ipagpaliban. Kaya't kanyang inihain ang petition for certiorari and prohibition sa Korte Suprema upang maipadeklarang unconstitutional at walang bisa ang batas na nilagda ng Pangulo.
Doon sa Macalintal versus Comelec, nag-set ng maraming criteria ang ating Korte Suprema. Dapat na mayroong valid government interest. Dapat may talagang emergency para ma-postpone ang halalan. Dito, wala yung bagay na yun. At bagamat sinasabi ng mga press releases na ang bill ay postponement of election, wala kang makita sa batas na nagsasabing postponement. Inilihis nila yung batas. Nilagay lamang nila sa setting of the term para hindi mapansin ng Supreme Court na ito pala ay postponement.
Dahil rito'y nanindigan pa si Attorney Romulo Macalintal na hindi dapat ipagpaliban ang naturang eleksyon sapagkat aniya'y dapat itong ituloy ngayong taon. Kanyang mariing tinutulan at itinuring na panlilinlang ang pagpapaliban mula sana'y sa Disyembre na inilipat na sa susunod na taon ng Nobyembre.
Kasi mahigpit ang Supreme Court sa postponement. Sinabi ng Supreme Court, wala kayong kapangyarihan mag-postpone ng walang dahilan. Kaya hindi nila inilagay yung postponement. Pero maliwanag na itong postponement kasi ang sabi nila, ang susunod na halalan ay sa November 2, 2026. Diba? So, doon pa lamang, kitang-kita mo na na medyo deceptive, may panlilinlang ang nasabing batas.
Habang ngayong araw din ay naghain ng kahiwalay na petisyon ang isang guro na si John Barry Tayam upang kontrahin ang pagpapaliban sa eleksyon. Hiling niya na mag-issue ang Korte Suprema ng Temporary Restraining Order o TRO at maipadeklarang unconstitutional ang nilagdaang batas ng Pangulo.
Finile ko po ay petition for certiorari po and prohibition po. Ukol po ito sa postponement po ng barangay election. Nakakapirma lang po ni Mr. President. Yung prayer po natin, syempre, i-declare po na unconstitutional po itong bagong batas na ito. And then, at the same time, mag-issue po ng temporary restraining order para po matuloy yung barangay election by December 1st, 5. And then pina-special raffle ko na rin po.
Mula dito sa Korte Suprema, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.